Maaari mong palitan ang mga salitang ito sa ahoy, mga ka-showbiz. Welcome back sa aming channel Star Pulse D. Sa video ngayon, sumisid tayo sa isa sa mga pinaka-iconic na panahon ng Philippine cinema, isang libo siyam na daan at siyam na put. Sa partikular, pinag-uusapan natin ang tungkol sa isa sa mga aktor na tunay na nangibabaw sa mga pelikulang S T o sex trip ng Seiko Films sa panahong ito. Walang iba kundi si Gardo Versoza ngayon. Naging pambahay na pangalan si Gardo Versoza noong dekada siyamnapu, hindi lang dahil sa kanyang hindi maikakaila na talento, kundi pati na rin sa kanyang mga papel sa mga kontrobersyal, ngunit hindi malilimutang S T films na ito. Mula sa alias Stella Magtanggol noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa hanggang sa Halimuyak ng Babae noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't anim. Ang mga pagganap ni Gardo ay naging embedded sa mga alaala ng mga Filipino moviegoers. Ngunit ano ang kwento sa likod ng kanyang pagsikat sa mga pelikulang ito? At ano ang tingin mismo ni Gardo sa kanyang S T movie career? Manatili sa amin habang sinusuri namin ang kamangha-manghang paglalakbay ni Gardo Versoza sa showbiz. Noong isang libo siyam na daan at siyamnapu, eh, ang Seiko Films ay isa sa mga pinakamalaking pangalan pagdating sa S T films. Yung mga pelikulang pinaghalong maalinsangan na drama, kilig, at maraming mainit na romansa. At sa panahong ito, nagsimula ang karera ni Gardo Versoza. His roles in films like alias Stella Magtanggol, isang libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa, Sana Kahit Minsan, isang libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa, Paminsan-Minsan, isang libo siyam na daan at siyamnapu't dalawa, and many others made him a staple in the industry. Ngunit marahil ang kanyang pinakamemorable na pelikula sa panahong ito ay ang Machete, isang libo siyam na daan at siyamnapu't apat, kung saan pinagbidahan niya sina Snooky Serna, Abby Viduya, bago siya kilala bilang Priscilla Almeda at Harvey Gomez. Ang pelikulang ito, sa direksyon ni Mauro Samonte, ay isa sa pinakamataas na punto ng kanyang karera sa Seiko Films. Yung naunang babae, yun ang inayawan niya, so parang yun ang naging tulay para makapasok si Osang. So sa Machete, may love scene na supposed to be, hubot-hubad ako at nakakadena lang. Last day na ng leading lady, pero hindi niya magawa kasi magagalit daw yung lola niya. Tama, na groundbreaking ang pelikulang Machete na ito, hindi lang para kay Gardo kundi pati na rin sa pagpapakilala ni Rosanna Roces, o sa pagkakakilala natin sa kanya, si Osang. It was turning point for both Gardo and the industry. Of course, Gardo didn't just do these at movies for the thrill of it, he took his work seriously, knowing that, while the genre was very much centered around sensuality, it was still part of the craft of acting. In an interview, he shared his advice for the new crop of actors doing sexy roles today. Yun lang.
Kailangan, seryoso yung mga aktor sa craft nila. Ang pananaw ni Gardo sa sexing industriya ng pelikula ay pinaghalong nostalgia at katotohanan. Kinikilala niya ang panandaliang katangian ng mga tungkuling ito, kundi pati na rin ang kasiningan sa likod nito. Ngunit ang karera ni Gardo ay hindi tumigil doon. Matapos ang ilang taong pagiging typecast sa mga sexy roles, isang makabuluhang turning point ang dumating nang alukin siya ng role sa Ang Lalaki sa Buhay ni Celia noong isang libo siyam na daan at siyamnapu't walo, na ginawa ng Reyna Films at sa direksyon ni Carlos Siguion Reyna. This film marked Gardo's transition from a sexy actor to character actor, shift that opened new doors for him in the industry. Ang pagtawid nun, malaking pasasalamat ko kay Tita Mids. Kasi yung pagtawid nun, suwebe. From being a kontrabida na nagpap sa ilalim ng patnubay ni Tita Mids, Armida Siguion Reyna, na ipakita ni Gardo ang kanyang hanay bilang isang aktor na lumampas sa mga stereotypical role na dati niyang ginampanan. Habang nagbago ang entertainment landscape, ganoon din si Gardo. Ngayon sa kanyang limampu eh, si Gardo ay nagpapanatili ng isang malakas na presensya sa industriya, ngunit mas maingat na pinipili ang kanyang mga tungkulin. While some of his co-stars like Francis Mata, Julio Diaz, and Alan Paul have made waves on Neve, formerly Vivamax, Gardo has his own reasons for staying selective. Ako, parang feeling ko, matanda na ako. May mga offer pero pinifilter ko na rin. Depende na sa klase ng love scenes. Si Gardo ay talagang nag-evolve mula sa kanyang unang mga araw bilang isang sexing aktor hanggang sa isang respetadong figura sa showbiz. Bagamat hindi na siya gaanong aktibo sa eksena sa pelikula ng A C, malaki pa rin ang kanyang impluwensya. Na ang isang aktor ay maaaring muling likhain ang kanilang sarili, lumago, at magtagumpay sa iba't ibang yugto ng kanilang karera. Kaya, ano ang payo ni Gardo sa mga gustong sumunod sa kanyang yapak? Simple, stay serious about your work, embrace change, and don't let age or typecasting define. Basta, masaya lang, enjoy lang, at always stay humble. At iyon na para sa episode ngayon. Kung nasiyahan ka sa pagbabalik-tanaw na ito sa kahanga-hangang karera at paglalakbay ni Gardo Versoza, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang content tulad ng notification bell na ito. Leave a comment below and let us know what you think of Gardo's legacy in Philippine cinema. Until next time, mga ka-showbiz. Manatiling nakatutok at patuloy na buzz, kahit anong salitang gusto mo. Maaring isulat sa kahong ito ang mga salita o kaya naman ay ipaste ang sarili mong mga salita rito. Subukan ang iba't ibang wika at boses. Palitan ang bilis at tinis ng boses.
Maaari mo ring ibahin ang S T, Speech Synthesis Markup Language, upang makontrol ang tunog ng iba't ibang seksyon ng salita. Pindutin ang I T na sa itaas upang masubukan. Sana'y masiyahan ka sa paggamit ng text-to-speech.